Magandang umaga po mga kalaki, five A M na po ng November four at syempre po mga kalaki, gising na ako at open na po ang ating store. Ayan po mga kalaki, madaling araw na nakita nyo. At syempre po mga kalaki, kung gising ka na, aba kunin mo na ang mga listahan mo, baka ngayon ang araw ng swerte mo. Malay mo naman, ang mga lucky numbers ng two digit ng bawat bayan na ibibigay natin ngayon, matsyempohan natin mga kalaki at sa'yo pumunta ang swerte. So ano pa hinihintay mo? Gising na mga kalaki. Ang tanong ko, handa ka na ba sa mga lucky numbers na ibibigay ko? Sa mga nagpi-prepare po dyan para sa pagpasok nila, sa mga naliligo dyan, sa mga gising na dyan, sa mga kakain na dyan, buksan nyo na po yung cellphone nyo at panoorin nyo po mga lucky numbers na ibibigay ko para po sa ating lahat. Kaya kung ready ka na, tara, kunin mo na ang mga numerong pang-araw natin ngayong, ha, ano ba ngayon? Siyempre po, November four po mga kalaki. Okay, tara na po, gising na. Eto na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre po, bago po ibigay ang mga lucky numbers na yan, alam nyo na, iinom muna ako ng tubig. Ayan, at habang wala pa po bumibili, samantalahin po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers para po sa inyo mga kalaki. Kaya eto na po mga kalaki, ang ating mga lucky numbers. Umpisahan po natin sa Isabela, seven twenty-one, Tuguegarao, two thirty-four, Roxas, thirteen twenty-one, Capiz, eighteen Gs, Bohol, nine twenty, Bulacan, thirteen five, Baguio, eight two, Bicol, twenty-one twenty-six, Batangas, twelve thirty, Bataan, seven four, Butuan, five nine, Iloilo, eleven twenty, Leyte, thirteen fifteen, Samar, twelve six, Quezon City, twenty-one twenty-eight.
May Sprite po dyan?
Wait lang po. Ano po yon?
Sprite po, Sprite.
Ay, wala po.
Wala.
Opo. Coke po. At syempre po mga kalaki, Samar, thirty thirty-six, Quezon City, nine eighteen, Pampanga, eight Gs, Pangasinan, thirteen twenty-one, La Union, fifteen six, Nueva Ecija, twelve eleven, Nueva Vizcaya, thirteen four, Ilocos Sur, nineteen twenty-four, Ilocos Norte, two thirty-one, Masbate, seven three, Cebu, nine eighteen, Aklan, twenty-four twenty-five. Ano to? Aurora, two thirty, Laguna, sixteen twenty-two, Quezon, one eight, Olongapo, two five, Parañaque, thirteen twenty, Manila, seventeen eleven, Pasig, nine twenty-three, San Juan, eighteen twenty-two, Marikina, twenty-four twenty-one, Tabuk, three five, Romblon, twenty-eight twenty. Angono, twenty-two twenty-nine. Montalban, thirty-six five. Antipolo, twenty-eight twenty-one. Taytay, thirty thirty-four. Cainta, five Gs. San Mateo, two eighteen. Davao, twenty-four three. Tarlac, two twenty-five. Quirino, five twenty-eight. Bacolod, twenty-one fourteen. Cavite, twenty-three twenty-five. Taguig, thirteen twenty. Mindoro, four eleven. Marinduque, eighteen Gs. Ano to? Caloocan, twenty-nine twenty-one. Muntinlupa, six thirty. Palawan, five thirteen. At Zambales, eighteen seven. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang. Ayan po ah. Lalong-lalo na sa mga bago ha, para po makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki. Marami pong nagkalat na fake account dyan. Ginagamit po ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan. Mga fake account lahat yan. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake po sila. Ito po ang legit na account natin mga kalaki. Tandaan niyo po, hanapin sa Facebook, Arnold Parunquin na may blue check. Lagi niyo po i-check ang followers. Dapat marami. Meron tayong four hundred ninety-four o four hundred ninety-five thousand followers. Kalahating milyon na yan halos, di ba mga kalaki? Yan po ang mga legit na account natin na. At meron tayong Red Parunquin pero four hundred ten thousand followers na oh. Magkakalahating milyon na rin po mga kalaki. At meron tayong Iris Gatchalian na account at Red Arnold Santos. Okay? Meron din po tayong YouTube. YouTube natin Red Parunquin na merong eighteen thousand followers. At syempre po TikTok. TikTok natin Red Parunquin na merong four hundred forty-nine thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng. Pag sumali ka sa private consultation, i-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swertehin mga kalaki pag sumali ka sa amin, di ba? Marami pong nananalo rito, nakapost po yan sa Facebook namin araw-araw, mga legit po yan. Kahit i-chat nyo sila, mga winners sila. At baka dito ka swertehin, baka dito ka pala rin mga kalaki, nako, sali na po. Okay? At sa mga interesado po dyan, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. Okay? At syempre po sa mga sasali dyan, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng November, December at January. Oh.
Aray ko, ano pa hinihintay mo? Sali na mga kalaki, baka nandito ang iyong swerte. Okay, tuloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers po sa mga bawat bayan natin. Umpisahan po uli natin ang two-digit lucky numbers sa ituloy natin sa Zambales, twenty-one twenty-three, Apayao, five twenty, Cotabato, Gis thirty, Binangonan, five thirty-one at Morong, six twenty-nine. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. At eto na po ang paborito ng lahat mga kalaki, ang shout out time. Okay, eto na po mga kalaki, shout out po sa Darigues family po, diyan po sa may Bohol. Ayan po sa mga sa mga taga Bohol diyan sa Darigues family, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. Humihingi po sila ng three digit lucky numbers at four digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo diyan. Maraming maraming salamat at gusto kong pumunta ng Bohol. Ayain niyo ako please. <laughs> Ayan po, gising na mga kalaki ha. At para lang po sa ating mga jeepney driver at tricycle driver naman diyan po sa may Lipa, Batangas. Hello, shout out po diyan sa mga driver natin diyan sa tricycle at jeepney driver diyan. Ayan, kila Mang Nestor, shout out po sa inyo at kila Kuya Juan, hello po, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang sub- pagsubaybay niyo po sa amin. Okay, sa mga gusto pong magpa-shout out, humihingi po sila dyan, sila Kuya Juan po ng two digit lucky numbers at ng six forty-two, bibigyan ko po kayo, pag-aaralan ko lang po yung code nyo. Sa mga gusto po magpa-shout out, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki. At syempre po mga kalaki, aalagaan niyo po ang mga aming mga lucky numbers ha, ng three days po bago natin palitan. So good luck mga kalaki, ingat po at mananalo tayo, claim it.